Ilagay natin ang langka. Ayan, ilalaga muna natin bago lagyan ng mga sibuyas saka bawang mamaya saka luya. Yan. Takpan na natin. Magluluto na naman tayo ng langka, guys. Ayan, ang aming ulam ngayon. Ilagay natin yung bawang, luya, sibuyas. Ayan. Saka yung kakanggata. Magagata tayo ng langka. At saka itong dilis. Yan. Yan ang halo namin dyan sa aming gatang langka. Huwag natin takpan kasi ano yung ano. Huwag natin takpan, guys, para yung gata niya hindi mag ano. Yan. Hintayin nyo na lang pagluto niyan. Saka magic. Saka kunting asin. Yan, lagay natin, guys. Saka itong sili haba. Ihalo natin para magkalasa siya. Malapit na yung maluto, guys. Ayan yung aming ulam ngayon. Tsaka daing na bangos. Yummy yan, guys. Ayan o. Langka na may gata with dilis. Kunting kimbot na lang. Kimbot na naman ah. Tikman natin. Kulang pa sa timpla. Ilagay natin kunting asin. Yan.
Nangamoy na sila.
Kulang, kulang, kulang na sa ano, sa timpla. Nahirapan ako, guys. Ihalo natin. Sandali ah. Halo-halo lang natin. Dali lang, Ben. Para magkalasa. Yan, guys. Ang aming ulam ngayon. Ginatang langka, tsaka daing na bangus. Ayan na, guys. Tapos na yung lutuin yung aming langka na ginatan, tsaka dilis yung halo niya. Ayan. Kain tayo mamayang konti, guys. Pagdating ng bunso ko. Yan ang aming mga routine araw-araw dito. Magluto kami ng aming ulam. Yan. Thank you so much sa mga support nyo, guys. Hindi ako magsasawa magpasalamat sa inyo palagi. God bless sa atin lahat. Ayan, ang aming ulam ngayon. Ayan guys, ang aming ulam ngayon. Langka Na may gata. Nilagyan ko ng dilis. Ayan guys. Yummy, yummy yan. Kain na po tayo. Dumating na si Bonsoy. Ayan ho yung partner niya, oh. Daing na bangus. Yan. Maraming salamat po sa lahat ng mga support nyo sa amin. Hindi ho ako magsasawa magpasalamat.